Praise God, praise the Lord, hallelujah. Isang mapagpalang araw muli, mga kapatid. At <clears throat> muli tayo po ay magninilay ng salita ng Diyos. At yung ating pagninilayan, ating po itong kukunin sa may Proverbs chapter 20 verse 25. Ito po ay tungkol sa pangangako sa Diyos. Bago mangako sa Diyos ay isiping mabuti upang hindi ka magsisi sa bandang huli. Praise God, no? So napakaganda po ng Proverbs chapter 20 verse 25, no, nasa sinasabi doon is bago tayo mangako sa Diyos, isipin muna natin itong mabuti, no? Ibig sabihin, ito ay ating pagnilayan muna kung magagawa ba natin o hindi, no? Kung kaya ba natin o hindi. Kasi sabi doon, upang hindi tayo magsisi sa bandang huli. <clears throat> Kasi iba kasi pag sinabi natin kasing pangako, ano yun eh, nag-e-expect, no, na yung Panginoon na gagawin natin ito. Kasi nangako tayo eh, no? Talagang ano yun, sa hindi yung pangako, ibang <clears throat> yung ibang ano ng pangako is panunumpa, no? Sumumpa ka, nangako tayo sa Diyos, no? Kaya sabi doon, bago tayo mangako, siguraduhin natin, no, na ito yung pinag-isipan nating mabuti. Kasi sabi doon, pagsisisihan natin ito at the end, kung hindi natin ito magagawa, hindi naman pala natin matutupad yung mga ipinangako natin sa Panginoon. Sabi doon, magiging baka tayo ay magsisi, no, sa bandang huli. Kasi nga, siyempre, nag-expect din si Lord, no, <clears throat> na yung mga binibitawan nating pangako sa Kanya ay kaya nga hindi dapat na mangangako tayo dahil sa sobrang katuwaan lang natin, no? O kaya dahil mayroon tayo, nasa ilalim tayo ng mga kalungkutan o may mga pangangailangan tayo sa Diyos o gusto nating gumaling sa karamdaman, kaya tayo ay nangangako sa Panginoon. Hindi po ganon, no? Dapat kung tayo mangangako sa Panginoon, ayaw niya kasi yung ano eh, yung pangakong napapako, no? Kaya nga sabi niya, mas mainam na sabihin mo na lang oo o hindi, no? Huwag ka na lang susumpa, nasaksi ko ang langit, no? <clears throat> Kundi sabi doon is kasi yung langit, luklukan ng Diyos yun, no? Sabi niya kung Kung magsasalita man tayo, sabi niya is huwag tayo mangangako, kundi sabihin lang natin oo o hindi, no? Kasi nga napakahalaga sa Panginoon yung pangangako. Kasi nga may mga tao minsan dahil may kailangan sa Diyos, no? Dahil kung minsan pag may karamdaman, no? Kung minsan sa mga gawain, sa mga prayer meeting, merong lalapit o magpapa-pray over dahil ang doktor ay wala nang magawa, no, sa kanilang karamdaman, o marami na silang ginagastos, no, na sa medical o sa kanilang mga gamutan. Kaya minsan nangangako sila sa Panginoon, Lord, pagalingin mo lang ako, maglilingkod ako sa iyo, magsiserve ako sa iyo, Panginoon. Meron naman, no, na matagal nang walang anak, mga 5, 10 years, 15 years na sila nagsasama pero wala pa rin silang biyaya ng anak, no? So mangangako uli sila sa Panginoon, Lord, pagkalooban niyo lang po kami ng anak at ito po ay ihahandog namin sa iyo, mas lalo po kami maglilingkod sa iyo. No? Meron namang iba <clears throat> humingi sa Diyos ng blessing, no? Sabi niya, Lord, bigyan niyo lang po ako ng business, no? Ako pong bahala sa prayer meeting, ako po magiging tithers, magiging givers po ako ng inyo pong gawain, no? Pagpalain niyo lang po ako, nabigyan ako ng negosyo. Pero nang nagkaroon na ng negosyo, hindi na nga makadalo sa prayer meeting, hindi na makapagsimba, kasi bakit? Ang reason niya, wala na magbabantay ng negosyo niya. <laughs> No? Minsan sisisihin niya pa yung Diyos, Lord, di ba binigay mo to sa akin? Pinahalagaan ko lang, Lord, yung binigay mo sa akin. No, di ba? Minsan kasalanan pa ni Lord, bakit tayo pinagpala? No? Bakit pa tayo na-answered prayer? <clears throat> So, hindi po ganun, mga kapatid, no? Kung tayo ay mangangako sa Kanya, siguraduhin natin na ito po ay magagawa natin, ito po ay magaganap, no? Kasi nga sabi doon sa may Mangangaral, no? Sabi sa may Mangangaral chapter 5 verse 4, kung mangangako ka sa Diyos, tuparin ito agad. Hindi siya nalulugod sa taong mangmang, no? Ibig sabihin, yung mga taong hindi muna nag-iisip ng mabuti bago siya mangako sa Panginoon, ito ay katulad ng isang taong mangmang, no? Kasi ang mangmang hindi kasi nag-iisip yan. <laughs> No? Mas nauuna kasi yung bibig niyan kaysa sa kanyang utak, no? Bago mag-isip yan, nauuna na, no? Na bumukas yung kanyang bibig, no? Kaya tuparin mo ang iyong pangako sa kanya.
Mabuti pang huwag ka nang mangako kaysa mangangako at hindi mo tutuparin. Kaya sabi ng Panginoon, mas mabuti, no, na huwag ka nang mangako kaysa mangangako ka at hindi mo tutuparin. Kasi minsan ng tao nangangako kasi parang para makonvince. Makonvince niyo yung tao na hinihingian niya, o makonvince niyo yung tao na ibigay sa kanya yung pangangailangan niya. O kung meron man siyang hinihingi, ay magtiwala yung taong yun. Kasi siyempre nangako eh, di ba? I swear, I swear, no? <laughs> Kaya nga sa kanta sabi doon, pangako hindi kita iiwan, no? Pangako hindi kita pababayaan, no? <laughs> Pero ano nangyayari? Maraming pangakong ganyan, pero sabi nga, hindi natutupad, no? Napapako at nabibigo. Kaya sabi doon, tuparin mo ang iyong mga pangako. Mabuti pang huwag kang mangako kaysa mangangako ka na hindi mo tutuparin. Huwag mong pababayaang magkasala ka dahil sa iyong pananalita. Mangangako ka at pagkatapos ay babawiin mo, no? So, kapag tayo pala ay nangangako o nagsasalita tayo ng pangako o sumpa sa Panginoon, kapag hindi pala natin ito tinutupad at binabawi po natin, at tayo po ay nagkakasala. Diba? Nagkakasala tayo. Kasi nga, nangako tayo eh. No? Katulad sa tao, pag nangako ka, pinaasa mo, no? Nag-e-expect doon. So, umaasa yung taong pinangakuan po natin. So, kung hindi natin ito tutuparin, mga kapatid, ay mawawalan sila ng gana, no? At pagdating ng araw, kahit ano pang sabihin natin, hindi na sila maniniwala, no? Kasi bakit? Kasi sinisira natin yung ating mga sarili sa harapan nila. Kasi nangangako tayo, tapos hindi naman pala natin tutuparin, no? Kaya sabi niya, huwag mong pabayaang magkasala ka dahil sa iyong pananalita. Mangangako ka at pagkatapos ay babawiin mo. Sa ganyan, galit na galit ang Diyos. Hallelujah. <laughs> Narinig niyo po yun, mga kapatid, no? Sa ganyan, galit na galit ang Diyos. Hallelujah. Hindi lang siya galit. Talagang galit na galit siya, no? Ayaw niyo yung mga taong nangangako na hindi naman tinutupad. So, doon galit na galit ang Diyos. Di ba? Kaya nga, maraming tao na lumalapit sa Diyos dahil sa kanilang pangangailangan, talagang lahat ipinangangako na sa Panginoon.
No? Kita mo sa mga sa time nila Abraham, di ba? Totoo, humingi sila sa Panginoon na magkaroon sila ng anak, na sila naman ay pinagkalooban. Pero ito hiningi pa rin ng Diyos sa kanila. Pero handa silang ihandog pa rin ito sa Panginoon, no? Kasi nga ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos din ang magbabawi, no? Ibig sabihin, pag sinabi mo kunyari, Lord, bigyan mo ako ng anak, tapos Lord, ang mga anak mong ito ay i-dedicate ko sa iyo, maglilingkod sa iyo, Panginoon. Dapat ganun eh, di ba? Hindi yung parang hiningi natin sa Panginoon yung mga anak natin para makapaglingkod sa Diyos, pero bandang huli, nang naglilingkod na sa Panginoon, minsan tayo pa yung humahadlang, no? Na sila ay mapalapit, na sila ay maglingkod sa Panginoon. So hindi ganun mga kapatid, no? Kaya nga sabi doon, sa ganyan galit na galit ang Diyos. Kung magkagayon, hindi niya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Hallelujah. So galit na galit ang Diyos. Kung magkagayon, hindi kanya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Hallelujah. So hindi po pala basta-basta, no, na nangangako tayo sa Diyos. Una, dahil galit na galit siya. At sabi diyon, hindi kanya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Di ba? Kasi alam naman natin, sabi ng Bible, walang tatanggapin ang sinuman kung hindi ito ipagkakaloob ng Diyos. No? So ibig sabihin, kung may tinatamasa tayo, meron tayong natatanggap, meron tayong kinakain, meron tayong hangin na nahihinga, mga kapatid, ito ay dahil pinahintulot ito ng Diyos. So kung hindi ito pinahintulot ng Diyos sa atin, wala po tayong tatanggapin na kahit anuman, no? Kaya nga, ang pagpapala ng Diyos eh, no? Sabi niya, kung hindi natin tutuparin yung pangako natin sa Panginoon, hindi niya tayo pagpapalain eh. Diba? Ibig sabihin, wala yung favor ng Diyos, wala sa atin, no? Napakahalaga na tinatawag yung favor ng Diyos, no? Ibig sabihin, pag ikaw ay nasa favor ng Diyos, nandun ka sa biyaya niya, no? Nandun ka sa ilalim ng kanyang pag-iingat, nandun ka sa ilalim ng kanyang kabutihan, no? So dahil nasa ilalim ka ng kanyang kabutihan, ang lahat na mangyayari sa buhay natin ay pawang mabubuti, no? Pawang magaganda ang ating pong makakamtan sa ating pong mga buhay. Kaya nga, tignan natin mga kapatid, no? Mahirap eh. Kaya nga dito makikita po natin kahit noon pa man ayaw na ayaw ng Diyos. Lalo na kapag tayo ay nag-serve sa Kanya, no? Kaya nga nang tinawag ako ni Lord, no, nang sabi ko nga, naisi-share ko naman po ito sa gawain, na Undergraduate ako, no, sa college, kinuha ko po management. Pero naramdaman ko kasi na tinatawag na ako ng Diyos, no, para mangaral ng kanyang salita. Alam niyo, isa lang yung binitawan ko sa Panginoon eh. No? Hindi ako nangako sa Diyos ah. Pero naramdaman ko eh, habang nakasabit ako sa jeep, tumutulo yung luha ko. Habang kinakanta yung kanta na, puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam, ang lahat kong lihim mo, Yahweh. No? Salamat Panginoon, kilala mo ako, ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. So tumutulo yung luha ko. No? Isa lang yung sinabi ko sa Panginoon habang nakasabit po ako sa jeep. Sabi ko, Lord, wag mo po akong pababayaan. Mula yun, doon ako nag full time. No? Hindi ko po natapos yung college ko, hanggang second year college lang po ako. Hindi naman dahil hindi ako kayang pagpag-aralin ng aking mga magulang, kundi talagang dumating na eh, yung calling ng Diyos, yung panawagan ng Panginoon na mag full time po ako sa paglilingkod as a missionary doon po sa Pilipinas. Hanggang na-meet ko, napatunayan ko naman na hindi ako pinabayaan ng Diyos. Diba? Provide ng Lord ang aking lahat ng pangangailangan hanggang na-meet ko yung aking sister wife sa pamamagitan din ng gawain, no? Sa paglilingkod sa Panginoon, kasi nga yung kanyang mga tiyain ay nagsiserve din sa Panginoon. No? Marami kang maririnig, no? Sasabihin nila, ba't mo iniwan yung pag-aaral mo? No? Lalo pag hindi nakakilala sa Panginoon, kasi para sa kanila, sayang yung pagkakataon, sayang yung panahon na ikay naglilingkod sa Diyos. Eh kung pinagpatuloy ko yung pag-aaral ko, makakahanap ko ng magandang trabaho, no? May bibili ko lahat ng gusto ko. Parang ganun eh, di ba, sa mundo. Persevere kasi ano eh, bawat isa kasi may kanya-kanyang panawagan sa Panginoon, no? May kanya-kanyang purpose ang bawat isa sa atin, no? Hindi ko pwedeng sabihin ito yung nangyari sa akin, hindi ibig sabihin na ganun din dapat yung mangyari sa buhay po natin. So iba-iba kasi yung calling ng Diyos, no? So hindi ako pinabayaan ng Panginoon, di ba? Hanggang nagka-aksidente ako nag-mission ako. So na-aksidente po ako sa motor. At yung biyaya ng Diyos nandun eh, you know? Hindi ka talaga pinababayaan ng Diyos. Yung financial nandoon, yung suporta ng Diyos nandoon. No, hanggang nakarating po tayo dito sa Canada, no? Sabi ko nga kay sister wife, no, bago pumunta ako dito sa Canada, sabi ko sa kanya, pupunta ako diyan sa Canada, pero maglilingkod pa rin ako sa Panginoon, no? Ang nasa isip ko ay magpo full time pa rin, no? Katulad sa Pilipinas.
Eh kaso dito sa Canada, yung gawain lang is Friday, Saturday, tsaka Sunday. So anong gagawin ko na mula Monday? <laughs> No? So hindi naman pwedeng tatambay-tambay lang, hindi pwedeng tambay pogi lang tayo, no? So kailangan na sabi nga, kailangan nating magbanat din ng buto, no? Kasi nga nasa Diyos ang awa, nasa taong gawa, no? So may wisdom na binibigay ang Diyos. So sabi ko, pagdating ko dito, prepare ng Diyos yung trabaho, yung una kong trabaho, saka yung trabaho ko ngayon, no? Saan ka makakita ng trabaho na hindi nagiging hadlang, hindi nagiging conflict sa paglilingkod mo sa Panginoon? Nakaka-attend pa rin ako every Wednesday ng discipleship, no? Pag may talk tayo sa mga character formation ng Huwebes, no? Tapos nakakahayo tayo ng Sabado, kaya nakapag-talk tayo ng Linggo sa family appointment. So, parang andali, no? Kasi kapag sumunod tayo sa kalooban ng Diyos, i-prepare ng Diyos ang lahat eh, no? Magugulat ka na lang. Katulad tingnan nyo, yung si Zaqueo, no? Diba si Zaqueo, yung napakapandak na tax collector. Yung hangarin niya na makita si Jesus, may mga obstacle eh. Ano yung mga obstacle? Maliit siya eh, hindi niya makita si Jesus. Pero anong nangyari? Nakita niya isang puno ng sikomoro. At doon sa puno ng sikomoro, doon umakyat si Zaqueo para makita si Jesus. Pero alam niyo mga kapatid, ano ang behind sa puno ng sikomorong yon? Alam niyo po, bago dumating yung araw na yon na magkakaroon ng yung encounterment ni Zaqueo kay Jesus Christ, yung puno ng sikomoro, matagal nang i-prepare ng Diyos yun. <laughs> Kasi alam ng Diyos na darating ang araw, may isang Zaqueo na gusto makita si Jesus. Kaya hinihanda na ng Panginoon yung puno ng sikomorong yun para ito yung magiging way para kay Zaqueo na makita ang Panginoon. So makita mo. No? So sabi ko yun. Medyo may challenge lang kasi nga medyo malayo yung bahay namin doon sa may center po, no? So sabi ko, Lord, bigyan niyo po ako ng sasakyan, no? At pag magkasasakyan ako, Lord, babalik na ako, no, sa pagpipreach, no, dito sa Canada. So makikita niyo, mga ilang buwan lang, ang Diyos nag-provide, no? So makakapaghindi ka pa ba sa Panginoon? Kasi makikita mo yung biyaya niya, pinapakita na, no? Basta sinusunod natin yung mga nabitawan natin pangako sa Panginoon, siya yung magpro-provide. O nagkakasasakyan. So makikita niyo mga kapatid, tuloy-tuloy yung paglilingkod. So sa atin mga kapatid, no, sa paglilingkod, marami tayong binibitawang pangako sa Diyos.
At nawa yung pangako na binibitawan natin sa Panginoon, nawa hindi po ito mapako. Nawa gawin pa rin natin, no? Na hindi parang ang reason is kasalanan pa ng Diyos na pinagpala tayo. No? Sabi ko nga, di ba? Madalas natin maririnig yung mga kwento na humingi siya ng babuyan. No? Pag ano niya ng babuyan, pinagpala siya ng Diyos. Hindi na siya nakaka-attend ng gawain, ng prayer meeting, hindi na nakapagsisimba. Bakit? Kasi ang reason niya, wala magbabantay ng kanyang mga baboy. Kaya dumating yung araw na kinukuha na ng Panginoon yung lahat ng mga mananampalataya, inaakit na sa langit, siya naiwan. No? Kaya nga nagtanong siya sa Panginoon, <laughs> Lord, huwag niyo po akong iwan. Maawa po kayo sa akin, isama niyo po ako. No? Sabi sa kanya ng Panginoon, sabi niya, kung kukunin kita, sino mag-aalaga sa mga baboy mo? Diba? Ang tao kasi nagbabago eh, yung pangako eh. Kunyari, kung sa mga prayer meeting, nakikita niya yung mga prayer partner, malalayo pa yung pinanggagalingan, naglalakad lang. Kaya humingi siya, Lord, bigyan niyo po ako ng sasakyan para ang lahat ng mga kapatiran, sama-sama kaming pupunta sa prayer meeting at magpupurit, maglilingkod sa iyo. Anong nangyari nang may sasakyan niya? Hindi man lang makapagpasakay ng prayer partner. No? Sasabihin niya, sis, sunod lang kayo ha. <laughs> Sis, sunod lang kayo. Oh, tama. Kasi nagbabago ang tao. No? Pero sa Diyos, mga kapatid, ayaw ng Diyos na tayo po'y, kaya nga sabi niyo, bago ka mangako sa Diyos ay isiping mabuti upang hindi ka magsisi sa bandang huli. No? Kasi tandaan natin, walang mawawala po sa Diyos. Ang Diyos mananatili siyang Diyos. Pero tayo, pag walang Diyos, wala po tayong magagawa. Wala tayong magagawa kung wala ang Diyos, no? Kaya isipin, kasi bandang huli, sino bang mahirapan? Hindi naman ang Diyos eh. No? Kasi wala namang kailangan ang Diyos sa atin. Tayo yung may kailangan sa Diyos. No? Kaya sabi niya doon, no? Huwag mong pabayaang magkasala ka dahil sa iyong pananalita, mangangako ka at pagkatapos ay babawiin mo. Sa Diyos, ayaw ng Diyos yun. No? Lalo pag tayo nangako sa Kanya, kahit mahirap, kailangan natin itong gawin. No? Kasi nga bakit? Alam naman natin, no, na kapag ginawa natin yon, nandun naman yung biyaya ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kasi sabi niya, sa ganyan galit na galit ang Diyos. Kung magkagayon, hindi ka niya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Kaya minsan, bakit imbis pagpapala yung dinaranas natin sa buhay natin, maybe it's about time, no? Pagnilayan natin, ano ba yung mga naipangako natin sa Panginoon? Lord, Dalhin mo lang ko sa abroad, Lord. Ako bahala magsumuporta ng iyong gawain. No? Alam niyo, meron nga eh. Matagal niya nang hiningi sa Panginoon, Lord, yung mga anak ko, sana makapunta ng Israel. No? Pinagpapray pa sa mga preacher, sa mga intercessory, talagang pinagpipray. Nangako pa siya, sabi niya, mga brother, mga sister, makaalis lang ang mga anak ko dito sa Pilipinas, maka-abroad lang. Kami bahala sa anniversary. Kami bahala sa pagkain. No? Anong nangyari? Nakaalis yung dalawa niyang anak. Naka-abroad. Alam niyo po, dumating yung anniversary sa kanilang chapter. Lumapit yung mga prayer partner. Ay sis, praise the Lord, no? Dalawa na yung anak mo nakapunta sa abroad. <laughs> Di ba sabi mo sis, no? Hindi ka naman po sa amin nangako. Nangako po kayo sa Panginoon na pag nakaalis na po yung mga anak niyo, magbibigay kayo ng pagkain, no? <laughs> Bukal sa inyong puso. Alam niyo, nung sabi agad ng ano, nagbago. Sabi niya, matutuloy naman yung gawain kahit walang pagkain. No? Mahirap niya, baka mamaya pagkain ng pinunta ng mga tao dyan sa anniversary. Tanya? Tanya, nagbabago ang tao. Pero hindi pa nakakaalis sa abroad yung mga anak, nangako. Kami bahala, pag may anniversary, kami bahala sa pagkain. Na nagka-anniversary na, ang sasabihin, matutuloy naman ang gawain kahit walang pagkain. <laughs> Hallelujah, napakasakit, Kuya Eddie. Diba? So, nag-change eh. Hindi gusto ng Diyos yun, mga kapatid. No? Ang gusto ng Diyos ay pagpapala kasi ng Diyos yun eh, no? The more tayo, ano lang kasi tayo eh, alulod, no? Daluyan lang tayo ng biyaya, no? The more tayong dinadaluyan ng pagpapala at nagiging pagpapala rin tayo sa iba, hindi ano yun, hindi mapuputol yung daloy, no, ng biyaya sa buhay natin. Kaya minsan mga kapatid, no, tignan natin. Baka may mga naipangako tayo sa Diyos, baka may mga nasabi tayo sa Panginoon. Kaya minsan tayo nahihirapan, tayo ay nahihirapan sa buhay nga, no? Kasi sabi nga doon, sa anumang iyong gagawin, wala doon yung pagpapala ng Diyos, no? Kasi hindi natin tinupad yung mga Ipinangako natin, isinumpa natin sa Diyos na gagawin natin pero hindi natin ginawa. Sabi doon, sa anumang iyong gagawin, hindi tayo pagpapalain ng Diyos. Kasi bakit? Kasi doon nga siya galit na galit. No, ayaw niya na yung mga taong nangangako biglang babawiin. No? Kaya mga kapatid, no, sa oras na ito, ito yung bagay na gusto ipabot po ng Diyos sa bawat isa sa atin. It's about time siguro na pagnilayan natin at kung may mga bibigkasin man tayo at sasabihin sa Panginoon, pagnilayan po natin itong mabuti. No? Kaya nga sabi, bago ka magpatayo ng tore, umupo ka muna, tansyain mo ang budget mo kung kaya mo magpatayo ng tore. No? Bago ka makipag-away, makipagdigma sa kapwa-hari, upuan mo muna. Kung yung kawal mo ay kukunti lang, tapos yung kakalabanin mo, mas marami yung kawal niya, kaya ba o hindi? Pag hindi kaya, sabi daw, magpadala ka na ng representative mo at makipag-ayos ka na. No? Ganun po yun mga kapatid. Yun po yung sikreto no, ng pagpapala ng Diyos. Yung marunong tayong tumupad, no, sa ating mga ipinangako sa Panginoon. Diba? Pag sinabi natin, Lord, maglilingkod ako sa iyo, ano mang mangyari, no? Kaya nga palagi kinakanta sa gawain dati, ano mang mangyari, maglilingkod sa iyo. Kaso na iba, no? Dati, ano mang mangyari, maglilingkod sa iyo. Ano mang mangyari, ay susunod sa iyo. Pupurihin, laging sasambahin. Ano mang mangyari, nais mo'y gagawin, aking Panginoon. No? Pero nang naiba na, no? Naiba na yung kanyang pamumuhay, pinagpala na, nakalimutan na si Lord. Yung sa kanya na, naiba na yung kanta niya, no? Kanta niya na, anumang mangyari, maglilingkod sa iyo, at nang may nangyari, ay uuwi ako. Bye-bye, Panginoon. No? So, nag-iiba. No? So, sa oras na ito mga kapatid, no, ano man ang ating pinagdaraanan sa buhay, ano man yung mga pagpapala na dumarating sa ating buhay, huwag po natin kakalimutan na ang lahat ng ito ay kaloob at bigay ng ating Panginoon. No? So God bless po sa ating mga kapatid at back to work na po ako sa oras pong ito. So God bless po mga kapatid.